Magtaho muna tayo. May ano ka? Bisa gusto ba taho? Ah? Ah, gusto pala niya eh.
Taho po, kuya.
Dumating ako kagabi. Ito ay naabutan ko na. Alas 11 ng gabi. Ito na yung naabutan ko kagabi. Alas 11 na. At wala nang tubig, ano. So, nagkatubig kanina lang. Kaya hindi na nahugasan itong mga hinayupak na ito. So, nakakaurat, ano. At yun. Paggising na paggising ko kanina namin, almusal muna kami. At diretso laba agad. At alam namin mawawala ng tubig today. Kaya ito, naglaba kami, ano. Sa kalagitnaan ng aming paglalaba na nawala ng tubig. At dito na tayo nag-igib sa drum na to. Pero yun na nga, wala nang laman. So in short, wala pang alas 12, mag-aalas 12 pa lang. So ito na yung pinagbanlawan namin, dito na ako maliligo. So siyempre babasahin ko lang naman katawan ko. Paliligo ko pa sana yung aso ko kaso nawala na ng tubig. So alas 10 pa lang, ano, wala nang tubig. So nagantay ako ng tubig hanggang alas 12, ano, pasado mag-aalauna na, wala pa rin. So <clears throat> natulog ako, half bath lang ako kagabi, isang timba. At di ko na binasa yung... Ngayon, dito na tayo maliligo sa labas. Sana magkatubig ulit mamaya. Ah, yan, pangbanlaw natin ng tuluyan. So, konti na lang yan, ubusin natin kasi lilinisan natin. Ayan, linisan natin.